Okay, so mga kagulong, nandito po tayo ngayon sa InDrive office. Kasama po natin si Sir.
Yan, Guido Montemora.
Alam niyo po ba mga kagulong, ang ganda po ng ginawa ni Sir. Kwento niyo nga, Sir.
Ah, may may pinick up ako na passenger from Marikina going to Antipolo, and then ah, I I thought it's okay kasi nagsabi ako na yung mga gamit baka may naiwan, ay safe, oh, safe.
Gamit. May malaglag. Oo.
So without knowing, meron pa pala na hulog doon sa pinakailalim kaya hindi ganong makikita.
Black yata yung kulay, no?
And then, oh, medyo.
Black yung kulay.
And then after two days, nag-message sa akin na na after two days, two days pa.
Hmm, two days na. Two days. Buti. Sorry sir, napuputulin kita. Buti sir, two days. Siyempre, umuwi ka, bumaba ka, hindi mo binyahe.
Oo, oo. Hindi ko color coding kasi.
Ah, okay, okay. Ah, coding. Buti coding ano, okay.
<laughs> So, nag-message sa akin and then bene- binerify ko rin, kinlarify ko kung sino siya at ano yung sabi niya na ah, walang pera o ano-ano mga ganyan lang.
Hmm. Ah, hmm.
Sabi ko, i- i- sabihin mo yung pangalan mo, kung sino ka, ano, oo.
Ah, kasi nandun sa I D, no? Opo.
So, yun nga. And then, after ng chinek ko, nandun talaga na tutugma doon sa.
Hmm. Tugma. Tugma po, oo.
So, dali-dali din ako, tumawag ako sa office na ay yung policy natin kailangan i talaga i Actually, the passenger asked me to to send, uh, ihatid sa kanya directly.
Hmm, dito i-turnover. Opo. Ihatid sana sa kanila. Oo.
Pero sabi ko, ang S O P namin, policy dito is ano, sa office talaga.
Sa office. Oo, correct.
For protection at saka for the record.
Hmm. Hmm, tama, tama.
Ah, yun na lang. And then, yun na lang, bumiyahe ako from Montalban.
Taga saan? Oh, layo ah.
Montalban, papunta rito.
Montalban. Kumbaga, eh, ano, sinadya pa, opo, para ano, so yun nga.
Sinadya ko talaga. Opo. Para ma-return yung, ano, yung wallet. Kasi kung ano man, may gamit man o anumang bagay, yung pangalan ang mahalaga dyan.
Hmm, importante. Correct, correct. Yun nga po.
Yun ang iningatan natin. Pangalan ng company natin.
Galing, galing.
Tsaka baka makasira, mahirap.
Hmm, gano'n na po kayo katagal na T N V S driver, sir?
Actually, inDrive, uh, coming to second, two months, two months pa lang.
Month pa lang, opo. Pero before po, ah, T N V S driver pa rin, na rin po kayo ng ibang app.
Ah, nag, actually, ay ka, just recently lang ako, from Malaysia ako.
Hmm. Hmm. Ah, okay, okay. Kaya palang galing yung mag-English, sir.
Malaysia. <laughs> Hindi naman.
<laughs> Abroad.
Malaysian ako. Malaysian citizen din ako.
Ah, okay. Galing ah. Galing.
<laughs> So, nagmaka, sumubok kasi there's no place like home sa pamilya.
Okay. O F, O, hmm. Ang galing niyo, sir. So, O F W pala kayo, sir.
Oo, W. Married to Malaysian also.
Hmm, okay, galing. So, O F W.
Oh, so sumubok dito and then nakita ko ang magandang opportunity ng ano ng inDrive.
InDrive. Hmm.
So I grab it.
Yung, yung income po natin sa abroad, sir, sa Malaysia is kahit pa paano, kayang mapantayan ng income dito na using InDrive app.
Ah, okay. Kung ano, tiyagaan lang talaga naman tayo sa anumang aspeto ng trabaho.
Okay, okay. Mm.
Kailangan sipag at tiyaga, diskarte.
Mm.
So yun sir, no? Galing. Opo, nagsoli po kayo ng...
Ah, salamat sa Panginoon din, salamat din sa passenger.
ah, salamat din po sa inyo, sir. So, yun nga, may token po si InDrive na ibibigay para sa inyo at ang Laban T L B S.
Yeah, thank you so much po sa company na.
Sige po. Thank you, sir.
Thank you so long. Salamat.
Drive safe po.
Yeah, thank you.